Mga kababayan, sa oras na ito ay nandito po tayo sa may SM Center at tayo po'y magbabayad ng PLDT, mga kababayan. Eh kaso mga 10 pa po ang pagbubukas ng PLDT, kaya hanggat nandito tayo sa pintuan ay tunghayan po natin ang kagandahan ng Olongapo, mga kababayan. Kung nyo pong nakikita yung bundok na yun, mga kababayan, yung bundok na yun, ayun po ang bundok ng Kalaklan, Kalaklan, Mabayuan. Pag inikot mo po yung bundok na yan, mga kababayan, pagbagsak mo po sa gawin na yun, sa side na yun, ayun naman po ang bundok ng Mabayuan. Mabayuan naman po yun, mga kababayan. At pag ginanon mo po, bundok ng Gordon Heights po yun. Kaya tignan po, pagmasdan po natin ang kagandahan ng kapaligiran ng Olongapo, mga kababayan. Itong Olongapo, mga kababayan, ay napapalibutan po ng kabundukan. Maliit na bayan po lamang itong Olongapo, mga kababayan. Dahil ang nakapalibot po dito sa Olongapo ay puro mga bundok po at karagatan. Yan po, mga kababayan. Kaya tignan po, bababa po tayo, mga kababayan, at igagala po natin ang ating camera. Kasi nandito po tayo sa gilid ng SM kasi magbabayad nga po tayo ng wifi kaso sarado pa po, mga kababayan. Itong side na ito, mga kababayan, itong side na ito ay ito po yung Marikit Park. Yan po. Yan po ang Marikit Park, mga kababayan, yan. At ito naman po ang SM Center. Sarado pa po, mga 10 pa po ang bukas nito, mga kababayan. Kaya yan po. Pagmasdan po natin, mga kababayan, ang kagandahan ng Olongapo. Ang laki po ng pagbabago ng Olongapo. Kung yung mga dating mga Olongapeño, yung mga taga Olongapo, ay kung nyo pong makikita ang itsura ng Olongapo noon, mga kababayan, ay hindi po ganito kaganda, maganda na po, mga kababayan. Yan po. Kaya pansamantala po natin puputulin ang videos na ito, mga kababayan. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat. Ay siya nga pala, mga kababayan, subaybayan niyo po yung aking live mamayang gabi, mga alas 7 po, mga kababayan, at i-demonstrate ko po ulit, magdi-demonstrate po, magtuturo po ako ulit ng tungkol sa mga halamang gamot, mga kababayan, at tungkol sa mga karamdaman. Hanggang dito na lamang po at marami pong salamat.